Hapon guys, magandang hapon sa ating lahat. Oh, mag-ulam tayo ng adobong hito. Wow, sarap! Sarap ng adobong hito. Higit kain tayo guys. May konting sabaw. Mm. Oh, sarap. Mm. Adobong hito. Sarap. Mm. Kahit kain tayo. Mm. Wow. Sarap guys. Sarap ng aking ulam oh. Adobong hito. Ano? Mm, kinuha ko yung ulo. Mm. Mm. Sarap. Sarap. Sarap guys, sarap. Sarap ng adobo talaga. Mm. Sarap ng adobo ng hito. Mm. Mm. Sarap. With green chili. Mm. Sarap. Anghang. Wow. Wow. Uh. Mm. Okay guys, kain tayo. Sarap. <laughs> Mm. Sarap naman. Naghihingi na yung pusa. Mamaya, mamaya, mamaya. Mm. Sarap. Yan, kain na kayo din. Kain na din kayo dyan, guys. Kung ano yung ulam niyo yan, kain na kayo. Mm. Sarap. Mm. Parami ako ng kanin ngayon. Dahil masarap ang ulam. Mm. Patay yung kanin. Mm. Sarap ng ulam eh. Mm. Mm. Sarap. Sarap guys, sarap guys. Sarap ng ano. Sarap ng ulam natin. Mm. Oh. <laughs> Mm. Sarap. Dun sa amin maraming ganito. Sa ilo, ah, sa ano, ilog tawag nila. Sa bukid. Hmm? Ah! Woo! Ah! Anghang! Woo! Mm. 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 Sarap. Sarap. Mm, kasi sarap ng asawa natin. Ang sarap nitong hito. <laughs> Hindi kahit kain tayo. Mm. Mm. Sarap.
Mm. Tagal na hindi ako nakaulam eh. Hmm? Ah, mamaya, mamaya, mamaya. Mm, sarap. Okay guys, kain tayo. Mm. Sarap. Anghang. Mm. Wow! Ha! Yan, kain na rin kayo guys. Kain na rin kayo dyan sa inyong bahay. Kung saan kayo nahapunan, kain na kayo. Bye-bye! Hanggang sa muli guys, kain na tayo. Mm, maghapunan na kayo dyan.